Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-seven, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa San Lazaro Chapel, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter eighteen verses twenty to thirty-two. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon, katakot-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomora, at napakalaki ng kanilang kasalanan. Paroroon ako at aalamin ko kung ito'y totoo. Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma, ngunit nanatili ang Panginoon sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao, may kasalanan man o wala? Sakaling may limampung matuwid sa lungsod, wawasakin po ba ninyo iyon? Hindi ba ninyo patatawarin ang lungsod dahil sa limampung iyon? Naniniwala akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at mabuti. Hindi ito mangyayari, makatarungan ang hukom ng buong daigdig. At tumugon ang Panginoon, hindi ko ipapahamak ang lungsod dahil sa limampung matuwid. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan, wika ni Abraham. Wala po akong karapatang magsalita sa inyo pagkat alabok lamang ako. Kung wala pong limampu at apatnapu't lima lamang ang matuwid, wawasakin ba ninyo ang lungsod? Hindi ko wawasakin dahil sa apatnapu't limang iyon, tugon ng Panginoon. Nagtanong na muli si Abraham, kung apatnapu lamang, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa apatnapung iyon, tugon sa kanya. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa ako. Kung tatlumpu lamang ang taong matuwid doon, hindi rin ninyo wawasakin? Sinagot siya, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa tatlumpung iyon. Sinabi pa ni Abraham, mangangahas po ako uli. Kung dalawampu lamang ang matuwid na naroroon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa dalawampung iyon. Muling tugon sa kanya. Sa katapusay, sinabi ni Abraham, ito na po lamang ang itatanong ko. Kung sampu lamang ang matuwid na naroroon, Hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa sampung iyon, tugon ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa araw na ito ay ikapito, ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon. Maganda po na atin po muli masuri na ano po ba ang nilalaman ng ating mga panalangin. Ngayon na kayo po ay magsisimba o magdarasal, ano ang idudulog po ninyo? Kasi sa ating unang pagbasa, na ito yung pakikipag-usap ng, ni Abraham kay, kay, sa Panginoon, at sinabi ng Panginoon ang kanyang plano sa Sodom at Gomora na ito ay kanya ng parurusahan. No? Dahil dito, nakiusap ang no, si Abraham, at ang paraan natin ng pakikipag-usap sa Panginoon, tinatawag natin itong panalangin. At nagdasal siya, uh, talagang ipinakiusap niya, no, na uh, yung bang kung mayroong limampu hanggang sa sampu na lang yung kanilang pinapakiusap, hindi niya gugunawin ang Sodom at Gomora. Siguro, no, sadyang napakalaki na at napakabigat ng kasalanan ng mga nasa bayan ng Sodom at Gomora, kung kaya't ito ay ninais na ng Diyos na kanyang lipulin. Pero salamat nga kay Abraham, no? Uh, bagamat ipinakiusap niya na huwag itong ituloy kung merong sampu o sa alang-alang sa sampu, kaya hindi niya itutuloy. Pero nangyari pa rin po, no? Base sa ating narinig na kwento, nangyari pa rin ang paggunaw sa bayan ng Sodom at Gomora. So sadyang wala pa sa sampu, no, ang mga matuwid na naroroon. Pero ganun pa man, sana po ay patuloy pa rin natin, no, na sa panahon natin ngayon, pagdasal pa rin natin, no, ang bawat isa. At wag lang yung pansarili nating uh, mga intensyon at panalangin, kundi maging ang kapakanan at kaligtasan ng nakararami, no? Ang kaligtasan para sa lahat, lalo, lalo na, no, na meron tayong pinagdaanan na mga bagyo at may paparating pa rin na mga bagyo. Pero sana po matuto rin tayo at makapag uh, sisi, no, sa ating mga kamalian, sa ganun ay hindi na muling uh, maulit ang mga trahedya dulot ng mga pagbaha at pagbagyo. Muli po, mula dito sa kapilya ng San Lazaro Chapel, sa mapagpalang araw po sa inyo ng linggo.